Pasyalan natin ang mga naglalakihang mga dream houses ng mga sikat na female celebs sa showbiz. The Philippine Showbiz List presents Female Celebrities and Their Luxurious Dream Houses. Kathryn Bernardo. Marami ang napawaw nang buksan ni Kathryn ang pintuan sa kanyang long-awaited dream home sa Antipolo City, Rizal. Noong April eleven, twenty twenty-four, nagdaos siya at ang kanyang pamilya ng isang delightful housewarming bash na dinaluhan ng kanilang pinakamalalapit at pinakamamahal na mga kaibigan. Seven-year journey para kay Kathryn bago naging realidad ang kanyang pangarap na tahanan. Base sa naibabahaging larawan at video sa social media, ang bahay ay mayroong modern contemporary design na binibigyang diin ng natural na mga kulay na sumasalamin sa pangunahing estetika. Pagdating sa bahay ay isang nakakamangha na tanawin. Ang mga bisita ay sasalubungin ng isang maluwag na daanan na pinapalamutian ng maraming halaman na lumilikha ng refreshing and welcoming ambience. Sa loob naman ay matatagpuan ang treasure trove of stunning artwork na nagbibigay daan sa pagiging mini museum nito. Masisilayan din ang isang magarang hagdang gawa sa kahoy at salamin ang sentro ng pansin, na bawat hakbang ay sinisilay ng mahinhing ilaw mula sa ilalim. Katabi ng malaking hagdang ito ay isang elevator na nag-aalok ng komportableng pag-access sa lahat ng tatlong palapag ng bahay. Pero kung may isa mang agaw pansin na talagang kinaalyuan ng marami ay ang in-house slide. Maliban dito, nariyan din ang napakalawak at magandang garden. Maging ang swimming pool ay hindi lamang nagsilbing relaxing spot sa bahay, kundi nagbibigay din ito ng napakagandang view ng syudad. Sa kabuuan, ang pasilip sa bagong bahay ni Kathryn ay nagbigay inspirasyon at saya sa kanyang mga taga-subaybay. Barbie Forteza. Matatandaan na sa huling bahagi ng taong twenty twenty-two, isinapubliko ni Barbie ang tungkol sa pinapatayo niyang dream house. Sa kanyang social media post, nariyan ang mga pasilip at pagbibigay niya ng detalye kung saan ay talagang hands-on siya sa pagpapagawa. Ayon nga kay Barbie, in terms of design inspiration, gusto niya na inviting at warm ang mood ng kanyang brand new home. Ayaw niya raw na masyadong bongga. Ang mas mahalaga ay maramdaman na parang nasa tahanan talaga kung saan ay doon sila halos nagsama-sama ng kanyang pamilya. Ito rin daw ang unang bahay na talagang sila ang nagmamay-ari na regalo niya sa buong pamilya. At nagiging bahay na rin ng kanyang mga magulang kapag nagkaroon na siya ng sariling pamilya. Ibinahagi din niya ang isa sa cool feature at magiging favorite spot niya sa kanyang dream house. Ito ang maliit na kwarto na gusto niyang gawing studio para sa kanyang vlogs and social media contents. Katunayan, siya raw mismo ang personal na pumipili ng mga furniture. At bago nga matapos ang taong twenty twenty-three, nakalipat na sila sa bagong tahanan. Ang three-story dream house na may modern design ay matatagpuan sa isang subdivision sa Quezon City. Wala pang gaanong naibabahaging detalye si Barbie tungkol dito, pero kung pagbabasihan ang kanyang social media post, dito na sila nagdiwang ng Pasko noong nakaraang taon at sinalubong ang New Year twenty twenty-four. Ang naturang dream house ay pinangalanan ni Barbie na Casa Forteza.
Andrea Brillantes. Noong January twenty twenty-one, sa edad labing pito, buong pagmamalaking ibinahagi ni Andrea sa publiko ang naipatayo niyang dream house. Para kay Andrea, ito ang kanyang longest ten years and most difficult dream to come true na masasabi niyang super worth it. Ang Moroccan-inspired three-story house ay mayroong anim na kwarto para sa miyembro ng pamilya, pero ang buong third floor ay naka-reserved para kay Andrea dahil dream niya raw talaga ang magkaroon ng parang attic room. Talagang sinulit niya ang kabuuan ng ikatlong palapag na naroon ang lawak ng lugar. Katunayan, meron siyang snack bar, entertainment corner, kompletong P C setup, lounge area, muni-muni spot, vanity corner, isang loft bed at isang show area na naglalaman ng iba't ibang koleksyon niya. Pero dalawang taon mula nang matapos ang konstruksyon ng kanyang dream home, nakamit ni Andrea ang isa pang mahalagang yugto sa kanyang buhay na makakuha siya ng bagong tahanan. Noong twenty twenty-three, inanunsyo niya ang pag-alis sa kanilang family house habang ipinapakita kanyang sarili na komportable sa living room ng kanyang bagong bahay. Jillian Ward. Sa isang vlog noong twenty twenty, nagbigay ng tour si Jillian sa kanyang second home na pinatayo niya sa Pampanga. Makikita ang lawak na espasyo ng bahay at kung gaano kaaktibo si Jillian sa proseso dahil siya mismo ang nag-check ng mga pinapagawa. Ayon kay Jillian, kinaisipan niyang sa probinsya magpatayo dahil sa dito lumaki ang kanyang ama at maging siya. Ang three-story home ay mayroong dalawang kusina, isang living room, isang powder room, tatlong kwarto, isang walk-in closet para sa mga damit ni Jillian, isang movie room, isang balkonahe at isang loft. Matatagpuan naman sa ikalawang palapag ang tatlong kwarto, kabilang dito ang master's bedroom. Kumpara sa espasyo ng kanyang mga kapatid, mas malaki ang kwarto ni Jillian. Ito ay may dalawang malalaking bintana at isang personal na banyo na may jacuzzi. Maliwanag din ang kanyang kwarto dahil hindi niya gusto na masyadong madilim. Belle Mariano. Maliban sa kanyang showbiz career, isa sa mga pinagkakaabalahan ngayon ni Belle ay ang ongoing construction ng kanyang dream house. Noong February twenty twenty-three, sa pamamagitan ng kanyang Instagram post, ibinahagi niya ang larawan ng naganap na groundbreaking ceremony ng pinapatayo niyang bahay para sa buong pamilya. Ayon sa Project Tarpaulin, ang naturang two-story home ay magkakaroon ng two lower ground floors. Ayon kay Belle, sa sobrang excited sa progress ng pinapatayo niyang bahay ay halos every week siyang bumibisita. Kung meron daw siyang isang request talaga sa bahay niya, dapat daw ay meron itong music theater room. Mahilig daw kasi siya manood ng movies at pakiramdam niya baka doon na rin siya matutulog. Umaasa siya na matatapos na ito ngayong taon. Tiniyak din ni Belle na sa oras na maitayo ng kanyang dream house, ipapakita niya ito sa publiko o di kaya ay gagawa siya ng vlog ukol dito.
Carla Abellana. Noong July twenty twenty-three, tuluyan na nakalipat si Carla Abellana sa kanyang three-story dream house. Sa isang interview, ibinahagi ni Carla na tumagal ng halos isang taon at apat na buwan upang matayo ang bahay. Inilarawan niya ito bilang isang magandang halo ng mga klasiko at tradisyonal na estilo na may western touch sa malinis at neutral na mga kulay. Hindi daw kasi siya mahilig sa modern kaya more on classic ang designs. Samantala may pagka-American naman ng konti pagdating sa interiors. Para i-break naman ang pagka-standard, naglagay si Carla ng konting piraso ng mga modern decoration o di kaya artwork o pieces of furniture. Neutral and clean colors ang kabuuan ng bahay pero mostly halos puti ang makikitang kulay. Gayunpaman, medyo pribado si Carla tungkol sa kanyang tahanan. Mas gusto niyang ipakita lamang ang ilan sa kanyang mga paboritong bahagi, lalo na ang espasyo ng kanyang kusina. Ngunit bukod dito, isa sa kanyang mga paboritong lugar, syempre ang master's bedroom. Katunayan, meron itong anteroom bago makapasok sa master's bedroom. Ayon kay Carla, dito siya tumatambay habang nanonood ng movies o di naman kaya sa tuwing kumakain ng snacks. Samantala, ang pinakamalaking bahagi naman ng kanyang tahanan ay ang audio-visual room kung saan sila nagkakasiyahan ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Kim Chiu. Noong twenty eleven, lumipat si Kim kasama kanyang mga kapatid sa nabili niyang six hundred square meter property lot sa isang exclusive subdivision sa Quezon City. Ang three-story four-bedroom home ay kombinasyon ng Victorian, neoclassical and contemporary styles na bumagay sa kanyang feminine style. Sinigurado ni Kim na nasa bahay na niya ang halos lahat ng kailangan niya tulad ng mini theater, makeup salon, magarbong kusina, entertainment area at playroom. At ang kanyang banyo ay may jacuzzi at sariling sauna. May sarili ring kwarto ang mga kapatid ni Kim, pero ang talagang agaw pansin ay ang pinasadya niyang walk-in closet sa third floor na tinawag niyang boutique, kung saan nakalagay ang kanyang mga damit, accessories, sapatos na ginagamit sa trabaho at sa mga taping. May sarili ring kwarto ang kanyang koleksyon ng mga mamahaling bags at ang kwarto niya ay mayroong two floors. Sa loft, nandoon ang pinakapaborito niya sa bahay, ang pinasadya niyang giant pink bed. At noong nakaraang taon, ibinida naman niya kanyang dream house na matatagpuan sa Tagaytay na tinuturing niyang katas ng kanyang pagsusumikap. Makikita rito ang receiving lounge, dirty kitchen at outdoor living room. Isa rin sa nagustuhan niya sa bahay ay ang fire pit dahil nga sa malamig ang klima, kadalasan na-enjoy daw nila ng kanyang mga kaibigan at kaanak ito. Mapapansin na napakaaliwalas sa kapaligiran kung saan may mga nagtataasang pine trees. Nariyan din ang malawak na balkonahe at malaking swimming pool. Ang tatlong palapag na bahay ay mayroon ding naglalakihang salamin. Ayon kay Kim, ang bahay nga raw ay kanyang recharging place na kapag sobrang napapagod na siya sa trabaho ay doon lang siya pumupunta para magpahinga at malayo ito sa syudad.
Yassi Pressman. Taong twenty twenty, unang isinapubliko ni Yassi ang tungkol sa kanyang pinapagawang dream home na matatagpuan sa Antipolo. Nasundan ito ng July twenty twenty-one kung saan ay inihayag niya ang nalalapit na pagtatapos nito. Bukod sa laki at ganda ng disenyo ng bahay, voice-activated din ito. Kapansin-pansin na marami sa disenyo sa loob ng bahay nila ay gawa ng kanyang kapatid na si Issa Pressman. Marami sa painting ni Issa ay nakadisplay sa bahay, maging ang mismong unan ay nakaprint din ang disenyo ni Issa. Samantala, ang bahay ay may matulis na flat roof na ginamit ang steel wide flange fascia upang tukuyin ang mga gilid nito, isang malawak na berdeng damuhan, isang pool at steam room at isang maliit na gym na may billiard area. Sa eleganteng paggamit ng kahoy, bato at mga elemento ng bakal, nilikha ng mga designer ang isang modern tropical interpretation ng isang recreational space. Ang paggamit din ng maraming puno at halaman na tropikal at mataas na pader ng mga lupa sa paligid ay nagbibigay ng isang kinakailangang paghiwalay mula sa maingay na mundo sa labas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!